Hello, hello, hello! Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, magsha-shoutout na naman tayo. Ayan, mm, hintayin natin na ma- may dumaan sa ating live. Ayan, sa lahat po na nagmamahal at na nagtitiwala sa ating live or ating channel, ayan, thank you, thank you sa pagdalaw ng ating live. At saka maraming maraming salamat po sa mga kaibigan ko dyan. Oo, yung pinakamaputing ano, siguro siguro si Idol yan, yung pinakamaputing ngipin dyan. Ayan, shout out, shout out. At ganun din po yung ano, yung dalawa lang yung ngipin. Shout out din po sa iyo. Hello everyone. Hello. Good morning po. Kamusta po kayo dyan? Please connect. Um, ano yan, ipipin natin. Ayan, shout out po kay Mami Liberty M one. Ayan, shout out, shout out. Hello, Idol Elmer, Elmer Doxia T V. Ayan, shout out, shout out. Hello. Hello, ma'am. Hello. Hello, good, good morning to all viewers, silent viewers. Mm, solid supporters, thank you for coming. Hello. Hello, shout out po kay B B G Mar. Ayan, kay B B G Mar, shout out po. Ayan, si Bishi G Mar Vlogger. Ayan, please connect po. Ayan, shout out po sa lahat na mga nagmamahal at na nagtitiwala sa ating live. Maraming maraming salamat po. Thank you po sa pagpunta ng aking channel, sa lahat po na nagtsatsaga, sa lahat po na ano dumadaan. Maraming maraming salamat po. Hello! Hi! Magandang tang, magandang umaga. Nagkakamali na naman ako. Magandang umaga po sa ating lahat. Hello! Hi! Ma'am Nix! Hello! Next Adventure, hello! Hello po, Ma'am Eunice! Ma'am Eunice T V, hello! Shout out po sa iyo. Good morning po, Ma'am Eunice. Hello! Hi! Kamusta po kayo? Kamusta po ang lahat ng mga nandyan? Hello! Hello po! Kamusta po kayo? Hi! Hello everyone! Thank you for coming! Sa lahat po na dumaan sa aking live, sa aking ano channel, na nagmamahal at na nagtitiwala, maraming maraming salamat po. Hello, Luis Songson T V! Hello! Hi! Good morning po! Hello, Idol Cute Opa Singer! Hello! Hello! Magandang umaga! Good morning! Hello! Idol Bernie Tapang, hello! Ma'am Telma! Ma'am Telma Lifestyle, hello! Ma'am Marilu, hello ma'am! Hello! Good morning, good morning! Hello! Shout out po sa lahat! Hello!
Salamat po sa pagpunta ng ang aking channel po. Maraming maraming salamat po. Ayan, kamusta po kayo? Ayan, sa lahat po na nandyan. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat po sa pagpunta ng aking channel. Sa lahat po na dumadaan. Hello. Hello, Dexter. Hello. Hi, Mister Cloudy. Hello. Shout out po sa iyo, Mister Cloudy. Hello. Hello, good afternoon, good morning, magandang gabi, magandang hapon. Ayan, shout out, shout out po sa lahat. Welcome to welcome po kayo sa aking live. Ayan, maraming maraming salamat po. Kahit ano, kahit boring, kahit boring na boring ang aking live, nandyan pa rin kayo. Nararamdaman ko yung suporta ninyo na hindi nyo ako iniwan. Maraming maraming salamat. Hello, shout out, shout out po. Pag-ibig, pag-ibig, pag-ibig. Ayan, mm, shout out, hello. Mm, hello, shout out. Ito, maganda pa rin ako, oo. Nakagaya ni Bishi, maganda daw siya. Kaya siya yung pinakamaganda sa lahat. Oo, kasi sikat na siya, famous na. Oo, ganun, di ba? Ang saya-saya talaga. Ayan, shout out, shout out po sa lahat. Hello, hello. Hello, good morning. Good morning sa lahat. Hello. Kamusta po kayo? Ayan, anong, ano ba daw, anong sikreto, anong sikreto ko daw na bakit daw ako pinama, pina, ang ganda-ganda ko daw. Ah, oh, mm, ang sikreto ko dyan, mm, ano lang, ngumiti lang, oh, di ba? Ngumiti lang at gumanda na. Oh, di ba? Mm. Hello! Maraming maraming salamat po sa pagpunta ng aking live. Hello, hello, hello everyone. Thank you for coming. Hello, shout out po sa lahat. Hi! Hello, good morning. Kamusta po kayo? Ay, kamusta na sa lahat po na nagmamahal at na nagtitiwala. Maraming maraming salamat. Kaya ito na, ah, um, kailangan talaga, ah, iwas-iwas tayo sa mga ginagamit natin violation. Oo, oo, nagkaka-violation tayo dahil dyan sa ano, sa mga reuse content. Oo, na-reuse content ako, idol. Oo, mm, antayin ko na lang sa September eight. Mm. Kaya ito na nga, um, napakalungkot pero okay lang, laban lang. Hello, Ma'am Melody. Hello, Ma'am Jubeline. Hello, shout out po. Hello, Ma'am Mary Ann Panuncio. Hello. Magandang hapon, magandang tanghali, magandang umaga. Shout out po. Kaya ito na. Maraming maraming salamat po. Mm. Oh, ingat po kayo. Mm. Ayan, good morning. Good morning, good morning.